Ay. Yan. Dahil sa'yo, bagyo. Yan. Naayos ko lang yung mga halaman ko dito. Dito ko nilalagay yung mga halaman ko. O, dito lang para hindi masyadong ano ng bagyo. Yan, o. O, dito. O, tingnan mo, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga halaman ko. So, ito, marami pa ako dito. Ha? Dito, marami pa. <laughs> So, ayan, guys. Mamaya, ito pa nga, marami pa dito, oh. Kasi ito pa yung mga orchids ko, oh. Ipapasok ko yan dito mamaya. Kasi nga, lakas ng ano dito. Maulan na ngayon. Number, ano tayo ngayon? 2. So, ayan, guys. Mamaya naman kasi marami pa akong gagawin. Mamaya, ha? Mamaya. Yan. Ito mga orchids naman to. Ang aking mga orchids. Ganda, sayang ito kung nayugong kang popong. Kaya kailangan na rin. May isa na lang, ayun na lang. Maulan dito sa Philippines. Bye-bye. <laughs> Ito guys, tingnan mo, ito na yung mga ano ko. Ate, tingnan mo yan, ito, ito. Ayan pa yung bougainvillea ko, oh. Yung isa pa sa kami dito. Ayan. Dalawa pa yan, oh. Grabe. Grabe yan, oh. O, di ba? Ito na yung mga halaman ko dito. So, ito na nga guys. Mamaya na naman ulit. Yan. Ito, di ba? Ang dami ko. Ito na guys, tapos na yung aking pag-evacuate ng aking mga halaman. Ito kinalabasan, no, yung orchids ko dito na pinasok ko. Ayan, nakita niyo na. Ayan yung aking orchids. Yung isa halaman ko andoon, kalat-kalat, oh, di ba? Ayun. <laughs> Ayun, oh, di ba, oh. Ito naman, mga nagma-evacuate sa amin. <laughs> Wala pa sila, mamaya pa. So, ito yung mga halaman ko. Teka, dali, dali, pakita mo yung mga halaman ko dito, oh. So, ayan guys, tingnan mo, oh. Para silang mga baduya, oh. Ayan, oh, yun sa dulo, tingnan mo, oh. Ayan, ayun, oh, hindi ko na natanggal.
Ay, wala, wala.
Kasi wala na akong paglalagyan. So, ito naman dito, kumpul-kumpul sila, oh. Ayan dito, guys. So, ayan. At least safe na sila dito. Hahangin man sila dito sa labas. So, ito, guys. Ayan na, oh. Di ba, nakita nyo na? Sabi ko na sa inyo. Ayan, oh. Dahil love ko ang halaman. Kaya kailangan ipasok. Yun na nga lang, hindi ko maipasok kasi wala akong paglalagyan, guys. So, ayan, wala na. So, ito na lang, guys. So, ito na lang. Pero pwede na yan. Ito sa kabila na namin yan. So, ito na. Wala na.
Yung itsura niya.
Itsura ko, di ba? O, naka-raincoat ako kasi sobrang, ano dito, sobrang maulan dito sa amin. Tingnan mo, dumi-dumi ko na, oh. Sobrang maulan dito sa amin. Kagaling kasi namin doon, umuwi kami sa kay Father. Tapos, Naglagay kami doon ng ano sa bubong. So, eto guys, so, tingnan mo. O, di ba? Ayan na. Bye-bye na muna. Tingnan mo, parang nakabasa ng sisiw. <laughs> So, ayan na. Bye-bye.